Kung ating titingnan ang ratio, napakalaki ng gawain dito sa Quezon City. Isang pagbati sa mga kapatiran ng Central Luzon Conference buhat dito sa Area 7 na nasasakupan ang buong siyudad ng Quezon City. Ang Quezon City ay pinakamalaking siyudad sa buong Pilipinas. Sangayon sa unofficial count ngayong 2023, meron itong 3.2 milyon na populasyon. At meron itong 142 barangay. Lahat ay pawang mga highly urbanized barangay. Kung kaya nga ang hamon ng gawain dito sa Quezon City ay napakalaki din. Sapagkat sa kasalukuyan, meron po tayong 8 distrito at 5 single churches at meron tayong 16 na manggagawa. Ang pinaglilingkuran ng mga kapatid ay 9,550. Kung kaya nga, kung ating titingnan ang ratio, ay napakalaki ng gawain dito sa Quezon City. At ang isa pa, ang hamon ng gawain dito ay napaka-complex. Ang mga ministry nating itatatag dito ay dapat ay merong mga specialized ministry upang matugunan ang hamon ng gawain dito sa Quezon City. Sa kasalukuyan, meron po kaming panukalang 1425. Ibig sabihin, pagdating ng 2025, kami ay makapagtatatag ng 14 na mga bagong pulutong. At aming ipapakita sa inyo ang ilang mga activities at ibang mga church planting site dito sa Area 7.
Ako po si Archie Cabucos, District Pastor dito sa Area 7. Dito po sa District 7 ay inabot po natin ang Barangay Apolonio Samson. Nakapag-establish tayo na ng missional group na may member na 42. Para mahanda din sila ay tinitrain natin para sila na ang magiging officers dito sa ating tinatayo na mission group. Ang care group ay every Wednesday. Mayroon din tayong ibinibigay din na programa bukod pa doon sa K-Group, yung atin namang Stronghold Family Program, collaboration dito sa Sa family ng department ng ministry. Ang family na in-invite natin sa tulong din ng barangay, may mga mix sila, Adventist at saka hindi Adventist. Yung mga kabataan din natin, naghingi tayo ng tulong din sa ating area, Area 7 na Master Guide, na sila po ay magkaroon ng program dito sa F. Carlos Planta Church. Sa EY kasi, yung mga kabataan, kailangan talaga ng mga more activities. Mayroon din po tayong every Vesper naman, nire-review natin yung doctrinal. So ito naman ay kaya missional group nga. So yung mga ating mga members dito sa mission group natin, ay sila na rin nag-i-invite na paatinin yung kanilang friend na family para tuloy-tuloy yung ebanghelyo ng ating Panginoon. Sa Sabado naman ay ang ating host ng ating Planta Church dito ay ang Sitio Militar. So dito na sila nagsasamba. Nawa ay ang ating mga kapatid ay matouch din sila, no, sa malaking hamon ng gawain dito na sila ay magiging kasama natin sa pagtatapos ng gawain ng ating mahal na Panginoon.
Ako po si Percival Gallego, isa po akong public school teacher. Kasalukuyan po akong church elder ng Sitio Militar. Dito sa F. Carlos ay una po nagkaroon kami ng pangaral sa district at nagsimula po ang programa ng Plant a Church ni Pastor Archie dito sa F. Carlos, kaya ang Sitio Militar ang pinakamalapit. So bilang leader ng church na malapit dito, kami po yung naging involved sa programa dito. Nagkaroon kami ng Vacation Bible School sa mga kabataan. Pagkatapos ay nagkanda kami ng crusade. At pagkatapos sa programa ng pangaral doon sa GSIS Church ay yung laywoman na pumunta rito na aming inadapt ay nanguna dito naman ulit sa F. Carlos para sa pag-nurture sa mga baguhan na nabaptize at nagkandak ulit ng another crusade sa binyong ito mismo, na kung saan marami mga kabataan ang nabaptize. Sa kasalukuyan po ay ito na po yung pinaka-regular na meeting place namin every Wednesday, Friday, and Saturday. So may regular meeting place na po rito at malaking tulong po ang Plant a Church sa paglago ng aming church sa Sitio Militar kasi yung mga kapatid ay naging involved sa gawain dito. Kasama na rin yung mga kapatid na mga baguhan dito, nadala na rin namin sila sa labas para manurture at hanggang sa ngayon. So kami po ay nagpapasalamat sa programa ng Plant a Church na kung saan ay naging epektibo dahil sa programa ng Central Luzon Conference. Maraming salamat sa pakibahagi rin ng ibang mga churches, GSIS, Frisco, Bago Bantay at Project 8 ng iba ay na tumulong din sa lugar na ito sa pangunguna ni Pastor Archie.
Matapos po natin matunghayan ang ilang mga kaganapan dito sa Area 7 at ang ilang mga pananalita ng ating mga kapatid at manggagawa, ako, si Pastor Fred De Palobos, ang Area Chairman ng Area 7, ay patuloy na nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa gawain ito. Napakalaki ng gawain dito sa Area 7. Ang aming mithiin ay maabot ang 20,000 na mga kaanib dito sa areang ito. Kung kaya nga, ang aking dalangin, managana sa bawat isa ang biyaya ng Diyos, magiging kalakasan natin upang sama-sama natin itaguyod ang ating programang I Will Go Plant a Church.